Magandang araw gabi, mga kahiwaga, kamusta po ang lahat? Nandito na naman po tayo para sa isang kwentong kakaiba at nakakakilabot na kwento mula sa ating bayan. Ngayong araw, dadalhin ko kayo sa isang liblib na baryo ng San Isidro, kung saan nakatayo ang isang lumang simbahan at sa tapat nito, isang pwesto ng kankanin na pagmamay-ari ng magandang si Aling Nena. Pero mag-ingat dahil hindi lahat ng maganda ay banal at hindi lahat ng masarap ay ligtas kainin. Handa na ba kayong marinig ang kwento ng ating huling bibingka ni Aling Nena? Halika't simulan na natin. Sa isang liblib na baryo ng San Isidro, may lumang simbahan na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila. Bato ang dingding nito, puno ng lumot at may kampanaryo na hindi na tumutunog. Sa tapat nito, araw-araw nakatayo ang pwesto ni Aling Nina, isang magandang babae na parang hindi hinahawakan ng panahon. Maputi siya, mahaba ang buhok na kulot sa dulo, at may ngiti na kay tamis, parang hinog na mangga. Siya ang tindera ng pinakamasarap na kankanin sa buong bayan. Suman na malagkit na malagkit, bibingka na may tamang tamis ng gata, at puto na parang ulap sa lambot. Kilala si Aling Nena hindi lang sa kanyang kankanin, kundi sa kanyang kagandahan. Sabi ng mga matatanda, kahit noong kabataan pa nila, ganyan na ang itsura ni Aling Nena. Walang ni isang kunot sa mukha, walang puti sa buhok. Baka biniyayaan ng Diyos, sabi ng mga parokyano. Pero iba, lalo na ang mga matatandang laging may dalang bawang at asin, nagdududa, masyadong perpekto, bulong nila sa isa't isa. Isang araw, isang binata mula sa kabilang bayan ang dumating sa San Isidro. Si Diego. Matangkad ito, moreno at may mata na parang laging may hinintay. Bagong, bagong lipat siya sa baryo dahil sa trabaho bilang karpentero. Sa unang araw niya, napadaan siya sa pwesto ni Aling Nena. Bumili siya ng bibingka at habang kumakain, hindi niya mapigilang titigan ang tindera. "Ang sarap nito, Aling Nena. Paano niyo nagawang ganito kasarap?" Tanong niya na ngumingiti. Ngumiti rin si Aling Nena. Pero may kakaiba sa kanyang tingin.
Parang may lihim na hindi maipaliwanag. "Sikreto ng pamilya ko yan, Diego," sagot niya habang pinupunasan ang kanyang kamay sa apron. Mula noon, araw-araw nang bumibili si Diego sa pwesto. Minsan suman, minsan puto, pero madalas bibingka. Parang nahuhumaling siya, hindi lang sa kankanin, kundi kay Aling Nina mismo. Lumipas ang mga linggo at napansin ng mga taga-baryo na parang laging wala sa sarili si Diego. Madalas siyang nakikitang nakatayo malapit sa pwesto kahit tapos na ang misa. Kausap si Aling Nena hanggang gumabi. Isang gabi, habang naglalakad pauwi si Mang Teno, ang matandang barbero, narinig niya ang dalawang nag-uusap. "Nena, bakit hindi ka pa umuuwi kahit hating gabi na?" tanong ni Diego. Sumagot si Aling Nena. "May hinihintay pa ako, Diego. Pero kung gusto mo, samahan mo ako mamaya." Tumango si Diego. Hindi alam na iyon ang huling gabi na makikita siya ng buhay ng mga tao. Kinabukasan, nawala si Diego. Ang kanyang maliit na bahay, tahimik. Ang mga gamit niya nandoon pa. Pero ang tao, wala na. Napag-usapan sa baryo na huling nakita siya kasama si Aling Nena sa tapat ng simbahan. "Baka umalis lang," sabi ng ilan. Pero si Lola Pasing, ang matandang manghihilot na laging may dalang krus, may ibang sinabi. "Huwag kayong magmalinis. Alam niyo ano si Nena. Matagal ko nang sinasabi. Aswang yan." Hindi naniwala ang karamihan. Paano magiging aswang si Aling Nena? Masyado siyang maganda. Masyado siyang mabait. Pero unti-unti, napansin ng mga tao ang kakaiba. Ang pwesto ni Aling Nina laging bukas kahit umuulan o may bagyo. Ang kankanin niya laging sariwa kahit walang nakakakita kung saan niya ito hinuhugot. At minsan, kapag hating gabi na, may naririnig ang mga dumadaan sa simbahan. Isang mahinang boses na nagsasabing, "Suman, bibingka, puto," kahit wala ng tao sa paligid. Isang gabi, nagpasya si Padre Luis, ang pari ng San Isidro, na alamin ang katotohanan. Matagal nang may kutob ang pari kay Aling Nena. Dinala niya si Mang Teno at si Lola Pasing, armado ng tubig, bindita, bawang, at isang matandang krus na gawa sa kahoy ng nara.
Kung totoo ang mga bulungan, kailangan nating protektahan ang baryo, sabi ni Padre Luis. Sumunod sila kay Aling Nena. Pagkatapos ng kanyang pagtitinda, nakita nilang dahan-dahan siyang naglakad papunta sa kakahuyan sa likod ng simbahan. Sa ilalim ng buwan, parang nagbabago ang anyo niya. Ang mahaba niyang buhok, parang buhay na gumagalaw. Ang mga kamay niya, unti-unting naging matutulis ang kuko. Nang makarating sila sa isang malaking puno ng balete, doon nila nakita ang nakakakilabot na tanawin. Si Aling Nena, o ang nilalang na dating si Aling Nena, ay nakaupo sa isang sanga. Ang maganda niyang mukha ay nahati. Kalahati pa rin maganda, kalahati ay mukhang aswang. Matulis ang mga ngipin, itim ang mga mata at may dugo sa labi. Sa paanan ng puno, nakita nila ang mga labi, mga buto, damit at isang pamilyar na sinturon. "Si Diego!" bulalas ni Mang Teno na natatakot. Hindi na nag-aksaya ng oras si Padre Luis. Inilabas niya ang tubig bendita at sinimulang basbasan ang aswang. Sumigaw ito ng malakas, isang tunog na parang pinaghalong iyak ng bata at huling hininga ng hayop. "Matagal ko nang alam kung ano ka, demonyo!" sigaw ng pari. Si Lola Pasing naman, itinapat ang bawang habang si Mang Teno ay nagdadasal ng dasal ng Santo Rosario kahit nanginginig ang mga kamay. Pero hindi ganoon kadaling talunin si Aling Nena. Tumalon siya mula sa puno at sinubukang salakayin ang tatlo. Sa isang iglap, hinawakan ni Lola Pasing ang krus at itinapat ito sa aswang. Napaatras si Aling Nena, sumisigaw sa sakit. "Hindi mo kami matatalo!" sigaw ng matanda. Sa huling pagkakataon, ibinuhos ni Padre Luis ang lahat ng tubig bendita at sa harap ng kanilang mga mata, naging abo dating magandang tindera. Kinabukasan, wala nang pwesto sa tapat ng simbahan. Ang mga kankanin ni Aling Nena nawala na. Pero hindi natapos doon ang kwento. May mga gabi kapag hating gabi na at tahimik ang baryo, may naririnig pa rin ang mga tao. Isang mahinang boses na nagtitinda. "Suman, bibingka, puto!" Kasabay nito ang amoy ng bagong lutong kankanin ay maalingasaw sa hangin. At sa mga panaginip ng mga bata, Minsan, nakikita nila si Aling Nena. Maganda pa rin, ngumingiti, pero may mga matang itim na itim na parang walang dulo. Si Diego, wala nang nakakaalam kung saan napunta ang kaluluwa niya. Pero may bulungan na kapag bumibili ka ng bibingka sa ibang tindera at masyadong masarap ito, baka hindi na tao ang nagluluto. O baka aswang o kahit anong nilalang ng dilim ang gumagawa ng mga kankanin. At doon nagtatapos ang kwento ni Aling Nena. At marahil ang simula ng mga bagong bulungan sa baryo ng San Isidro. Ano sa tingin niyo, mga kahiwaga? Totoo kaya ang mga ganitong kwento? O bunga lang ng malikhaing isipan ng ating mga ninuno? Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Sabihin ninyo rin sa comment section kung may kwento kayong gustong marinig sa susunod. At baka naman may aswang din sa inyong lugar. Salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli, mga kahiwaga. Matulog kayong mahimbing, pero huwag kalimutang magdala ng bawang sa inyong tabi. Matamis na gabi sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. God bless po sa ating lahat.